Mga idol, yan po yung ano natin ginagawa. Isa sa gagamitin costume ni Kuya EJ. Ayan po. Ayan po, PVC po yan. Sanitary PVC. Ito po yung isa. Bali, doble po. Kakating ko pa lang po. Gagamitin niyo po sa school. Mga idol. Mano-mano lang po tayo. Wala tayong tawag doon, router. Ayan po. Mano-mano ko lang po. Bali po kasi dalawang ano yan. Ayan po, pares. Pero ano po, isang espada lang siya. Kumbaga saklog. Ayan po. Saklog po yung magiging ayan. Ininit ko lang po yun ng ayun yung torch. Torch lang po pinanginit natin. Mga idol. Ito naman po. Inano ko lang to. Nung tawag dito. Ito, ginawa ko. Ito nung nagtatrabaho tayo, ginawa ko sa ano, sa work. Mini toolbox. Lalagyanan lang po yan ng wala. Ginawa ko po yan noong 2013. Ano ba? Okay. Hindi naman po <laughs> nagagamit.
Ayan po. Ayan po, kinalawang na nga po yung mga bisagra. Ito talaga pag saklo po natin yan para kasi po medyo ano siya, malambot pag isa. Tapos po, yan po, pag naayos na po, didikatan natin ng ano yan, ng mga iba't ibang klaseng seed or buto ng gulay. Okay. Ayan po. Tapos dito, baka lagyan na lang natin ito. Ito na magiging hawakan niya. Ito yung bottle na to. Para may hawakan dito. Tapos pag kaya pa, lagyan natin ng ilaw. Yan na lang po yung magiging ano natin. Ano dito. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless.